Good morning. Yan, galing na magboto. Nakaboto na ba kayo? <laughs> Pauwi ng lola nyo. Nagboto. <laughs>
Dito ba tayo tricycle doon eh?
Okay lang yun. Lapit-lapit eh. Ayan ang bahay ko. Wala. Malapit na ako sa aking condominium. Ayan, condominium ko guys. Ayun. Condominium. <laughs> Condominium ko. Ay naman ang aking alaga. Andito na naman. Dito muna ako magpapahinga. Yan, dito ako sa puno ng... Dito muna tayo. Sa puno ng... Ay, ang aking alaga na naman talaga. Puti ang damit ko. Magpuput, magdudumi na naman ako. Nako talagang aking alaga. Ayan na. Oh, sumalubong na. Wala naman akong dalang pagkain. Nagboto ako. Ayan, ang aking alaga, oh. Hmm, kala niya may dala akong pagkain. Wala naman akong dalang pagkain. Nagboto lang ako. Mamaya kakain ka. Papahinga muna ako. Pagod pa ako, naglakad ako. Hmm. Bakit? Ayan, nako. Yun naman ang aking alaga. Kala niya may pagkain akong dala. <laughs> Kala niya may pagkain akong dala. Nakasalubong na naman talaga. Ay, naka. Ayan. Tambay-tambay muna. Pahinga. <laughs> Pahinga muna tayo. At nakapag, nakakapagod maglakad. Mainit ang panahon. <laughs> Ayan. Ito muna ako standby. Pahinga-pahinga muna. Sarap dito sa ilalim ng puno ng baliti kasi ayan o. Guys, oh. Hindi, hindi mainit. Yan, presko ang hangin. Sarap dito tumambay. <laughs> Ah. Bye-bye na.